Sa inyo mga buddy, matagal tayo hindi nakapag-vlog. Ngayon na lang naman tayo. May bago akong tablet. Kikita niyo ba ako? Kasi madilim na sa amin eh. Pasensya na kung hindi nakita. So voice over muna tayo. So ito, Yuki to. Yuki. Yuki. Oh, di, nanonood ako kanina. Oh.
Oras na, kailangan na namin umuwi. Ah, wala kaming helmet, so baka mahuli kami sa checkpoint dyan.
Nanonood ako.
So uuwi na po kami guys para masoli na po yung big bike ni Robot kasi sobra kami nag-enjoy sa
So guys, wag, wag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. I-click yung subscribe button. Lahat kayo guys ah. Salamat sa pagnood sa aking basketball sa kanila tuloy. Salamat guys. Tuloy natin ang panonood natin. Nanon nanonood lang kanina ako. Tara, panoorin natin.
Pram pram pam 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 pram pam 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 pram pam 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 pam.
Kulang pa nga eh.
Ha?
Kulang pa. Sa listahan, fifty-two stores na hindi pa napupuntahan sa loob ng mall. Ah, alam mo naman.
Di na natin kailangan pa isa-isa yung mga stores na yan kasi kailangan na natin isoli yung big bike ni Robot. Ayun yung big bike ni Robot. Ayun, ayun. Ay, napunta tayo gabi kanina.
Nakailaw ng ating solar.
May umaga pa, tignan mo, wala nang araw, oh. Oh, oh diba?
Dapat nga bukas pa natin ibalik.
Oh, ayan.
Ganda oh, ang ganda oh. Balik gamitin natin.
Hmm, ganda ng pigmat ngayon guys.
Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka ba? Soli na natin.
Uh, madilim na kasi dito guys. Oh. Kaya tayo nanonood. Naglibot daw siya sa Tagaytay. Test. Baka hindi nyo makita guys ah. Hindi talaga. Sabi test, testing big bike ni robot. Rank. Hindi nyo makita kasi nagbra-bright.
King ina naman oh. May nang dumating yan oh.
Baka na na yun oh.
Nice. Puta naman dinala ko kasi. Hindi na. King ina G.
Balikan natin nanonood ta. Pinapanood natin.
Ano bakit?
Oh.